Rebelasyon ni Garma sa drug war, simula pa lang, ayon yan sa isang kongresista. Narito ang NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Naniniwala si La Union 1st District Representative Paolo Ortega simula pa lamang ng mas malalim na issue sa extrajudicial killings ng dating administrasyong Duterte. Ito ay matapos na ibunyag ni dating Philippine PCSO General Manager Royina Garma ang mga nasa likod ng pagpatay sa war on drugs sa huling pagdinig ng Quad Committee ng Kamara bilang tip of the iceberg. Ayon kay Zambales 1st District Representative Jay Khonghun, ang testimonya ni Garma ay nagbigay ng sagot sa mga nangyari sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na sa giyera kontra sa droga. Marami pa anyang impormasyon ang dapat ilabas upang matugunan ang mga alegasyong ito. Tiniyak naman ng Quad Committee na patuloy silang maghahanap ng katotohanan at mananagot ang mga dapat managot. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.